Sa kamakailan na kapihan sa Baguio sa pagdadaulo ng PIA CAR, hinihikayat ang bawat individual na makilahok sa 2024 Search for the Outstanding Citizens of Baguio. Kahalili ng City Government of Baguio ang Society of Outstanding Citizens of Baguio o mas kilala bilang SOCOB sa paghahanap ng mga Outstanding Citizen Awardees. Sa pangunguna ni SOCOB President Art Tibaldo, humihingi ng tulong sa publiko ang SOCOB sa paghahanap ng mga karapat-dapat na tao.
So tulungan niyo po kami na i-identify yung mga kilala ninyo na makakatulong sa siyudad ng Baguio.
Ang mga maaaring manominate ay hindi limitado sa mga propesyonal dahil may apat na kategorya: community service, professional service, culture and arts, at business. Sabi naman ni Father Jess Hechanova, hindi kasikatan ang basehan sa pagnonominate, kundi dahil nagbigay inspirasyon ang mga ginawa, trabaho o pamumuhay ng taong ito, kung saan hindi lamang pansarili ang iniisip, ngunit para sa iba at para sa syudad. Pinaalala ni Dr. Priscilla Macan Santos na ang parangal na ito ay hindi para sa self-recognition o personal glory, kundi upang magbigay inspirasyon sa komunidad. Nais din niyang iparating sa mga potential nominees na huwag matakot na maging bukas sa nominasyon. Dagdag naman ni Dr. Elma Donaal, may mga criteria man at hindi basta-basta ang pagnonominate, ngunit hindi naman daw kinakailangang maging santo o walang kasalanan upang maging qualified.
But we are not looking for a saint. What we are looking for are the things that he has done for the city that would help the city's economic growth, progressive also. Yun ang hinahanap natin.
Kabilang sa mga naging paalala ng mga panelist na respetuhin ang final decision ng mga judges. Dagdag pa nila, hindi nagtatapos ang responsibilidad sa komunidad kahit nabigyan ng parangal. Magsasarado ang nominasyon sa ika-30 ng Hunyo, 5 p.m. Sa ngalan ni Jelmira Kalagi, Peachy Clarisse Tillay para sa Herald Balita.